Magandang umaga. So, punta ako ngayon sa aking mga kaibigan kasi nag-order sila ng charger, belt, saka wallet. So, ihahatid ko na lang pagkatapos. So, yun. Sobrang init dito kaya ginamit ko naman yung Bitkong hat ko. <laughs> So, yan. Kung sino interesado dyan, PM is the key. Diba? So, yun. Habang ano, video muna. Naglalakad. Kasi wala naman masyadong dumadaan ng mga sasakyan. So yung pupuntahan ko yung binibilhan ko ng tubig. Kaya nag-ano na magkita kami kanina. So sabi nila na sige, dali mo dito, titingnan natin. Malapit lang naman eh. O, dito, yun sa unahan konti, nandyan na yan. Meron din panakanakang dumadaan ng mga sasakyan kasi Sabado ngayon. Tapos yung Tipis, o dito medyo sirado siya kasi umaga, mamaya magbubukas yan, mga hapon na. So maayos din dito kasi masarap din yung mga sizzling nila dito. Kaya lang siyempre, from the word Tipis, marami talaga nagiinom. Parang bar talaga siya, mini bar. So malapit na tayo. So tambay muna saglit. O, ayan. Yan po, sirado pa. So ayan sa unahan, yun. Sasakyan. Buti nga dito sa Bacolod, mayroon din mga kunting puno pa. Kaya delikado yan kasi siyempre napakamainit. Saka mga kugon, mahirap na, di ba? Yung wildfire. Yan yung Tops Bowling. Ngayon, renovate siya. Ginawa siyang mga maliit na mga tiyanggi-tiyanggi. So, mayroon ding isang kaibigan ko na naglagay din siya ng tindahan dyan. Tingnan nyo na pet shop. So, hindi ko pa alam kung kailan magbubukas yan, pero dun sa may unahan, medyo ano naman na, nakabukas na. Yang nakikita nyo na yan, na mansion na yan, yan yung last time na nagkwento ako tungkol na yung may white lady. So, yun. So, ito, pauwi na ako kasi na-deliver ko na. So, nagpahangin muna ako at sumilong muna ako dito sa may Tipis. Kasi napakainit. Yan naman guys yung row houses. So, nandito dito sa kaliwa ko, yan yung Outdoor Master. So, malapit na. Tapos yan naman yung ginagawang construction, eh, malaki-laki na rin yung naayos nila. May mga division na rin. O, di ba? So, yun. Tapos yung nakaparada doon, nandun kaibigan ko nagti-text-text. Tapos yung diretsuhin nyo yan, yun ang bahay namin. So, okay, maraming maraming salamat. Have a nice day.